Madalas na brownout at under voltage sa Tarlac at Nueva Ecija, labis na ikinababahala ng mga consumer ng Tarelco uno. Lumitaw ang kabi-kabilang reklamo mula sa mga residente ng Tarlac at ilang bahagi ng Nueva Ecija kaugnay ng sunod-sunod na brownout at mga insidente ng under voltage na nararanasan sa mga bayan na sakop ng Tarlac uno Electric Cooperative Incorporation. Ang mga sakop na bayan ng Tarelco uno sa Tarlac ay ang bayan ng Anao, Camiling, Kalayaan, Mayantoc, Moncada, Paniqui, Pura, Ramos, San Clemente, San Jose, San Manuel, Santa Ignacia at Victoria. Samantala sa Nueva Ecija naman ay ang bayan ng Cuyapo at Nampicuan. Kinababahala ng mga konsumidores ang madalas na aberya sa supply ng kuryente na hindi lamang nakaaapekto sa kanilang araw-araw na gawain, kundi nagdudulot din ng pagkasira ng mga gamit at kabuhayan. Marami rin ang nadismaya sa kabiguang tuparin ng Tarelco uno ang mga schedule ng power restoration na kanilang iniaanunsyo sa opisyal na Facebook page. Lalo pang lumala ang sitwasyon nang makaranas ang ilang lugar ng under voltage, may supply ng kuryente ngunit kulang sa lakas para mapatakbo ang mga appliances. Ayon sa Tarelco uno, ang problema ay nagugat sa teknikal na aberya sa sixty-nine K V transmission line ng National Grid Corporation of the Philippines. Bagamat wala silang direktang kontrol sa linya, tiniyak ng kooperatiba na sila ay aktibong nakikipag-ugnayan sa N G C P. Dagdag pa nila, may ilang insidente rin ng sirang fuse, mga ibong tumatama sa linya at emergency maintenance. Gayunpaman, hindi ito sapat na paliwanag para sa maraming residente. Umiigting ang panawagan para sa konkretong aksyon mula sa Tarelco uno at N G C P. Sa social media naman, nagsimula na rin kumalat ang panawagan para sa isang investigasyon mula sa National Electrification Administration at aktibong pakikialam ng mga lokal na opisyal upang matiyak ang maayos na serbisyo sa elektrisidad. Nananawagan din ang publiko ng bukas na konsultasyon sa pagitan ng kooperatiba at mga consumer upang maiparating ang kanilang mga hinaing at matiyak ang maayos, tuloy-tuloy at abot-kayang serbisyo sa kuryente. Mula sa himpilan ng T V forty-eight, ako po si Adeline Alegria, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.